So, sa dami ng nakakaalam ngayon dito sa bangusan na to. Ang dami ng ano, mga araw-gabi, meron nang namimingwit dito eh. <laughs> Oh, anong oras ngayon?
Original to na kuan? Na Sedona.
So, alas 7:40 ng gabi. So, ang dami ngayon na, ang dami ngayon, oh. Ang dami ngayon dito na dito namimingwit, oh. Ha? Ayun, oh. Ang dami na ngayon.
Oh, may nagbenta sa akin, 20 to. Oh. Sedona sa mano.
Aba, okay na yan.
Oo.
3,000.
Ah, okay. Eh, magkano to ang power na? Sampu yan?
Panalo to mamaya. Ang dami nilang huli eh.
Oo.
Panay-panay yung huli nila ngayon, mga kabaswabe, oh.
Power up? Ito, 27 to eh.
7 o'clock ng gabi. Oh. Alright. Yan, oh.
Ito.
Ha? Ito yung sinabi mo?
Oo.
Ang ganda.
Walang release yan, oh.
Walang release?
Wala.
Automatic? Ayos ah.
Luwagan mo lang yan dito.
Oh, tiyan-tiyan talaga yung tama, oh.
Oh, tiyan, tama. Kaya yun.
Hindi talaga makapalag, oh.
Ito pa lang, 10 BD na to.
Putang na mga pala yan.
Panalo na yan.
Oo.
Oo, panalo na yan.
Murang-mura na yan. Yan talaga yung ano, mag-aabang ka lang ng mga, oo.
Yung mga nagtitinda. Makakamura ka nun, no?
Makakaano ka.
Katulad yan, oh. Mura-mura yung bili niya. Yung pihitan nga, 10 na.
Yun ang bangusan, mga kaswabe. Ang dami na ngayon na <laughs> alam dito.
Baklas lang.
Walang kahirap-hirap. O, pati mga babae, meron. Diyan, oh, ayun, oh, huli na.
Kasi mo lang.
Oh.
Pagbubunggo,
Pag nabungga,
may mga 15 piraso pa ako doon. Sabi ko, baka maubos ako, ubusan ako. Balik.
maubusan ka.
Dito.
Nakakawala. Pag ano, nakakawala.
Pasok na pasok. Ayan, oh, mga kaswabe. Triple hook lang yan. Wala nang pain. Ilalaglag mo lang dyan. Ayan, tulad yan. Ayan, huli na naman. Triple hook lang yan. Oh.
Eh, hindi naman ba?
Yan lang. Yan na naman, oh. Huli naman yung isa dun, oh.
Ganun mo lang, oh.
Parang pahaba.
Yung bangus na tabang kasi pataba.
Oo.
Abit eh.
Ah.
Oh, sabay-sabay ah. <laughs>
Meron pa palang medyo maliit.
Mayroon pa naman. Hindi sabay-sabay pinanganak.
Oh, yun oh.
Hindi ba siya?
Oh, dali. Oh. <laughs> Ayan ah. 7:30 ng gabi. Dami namimingwit dito sa bangusan.
Yung ano, dapat matigas, gaganon ka na mo. Kasi pag yung ano, sasabi.
Oh, di ba ate, sandali lang hulihin ang bangus dito?
Oo nga.
Oh, di ba?
Sandali lang pala dito.
<laughs>
<laughs> Wala pang ano, wala pang
Oh, ayan oh. Oh. Oh.
ano.
Huli na naman. Huli na naman ni ate oh. Oh. <laughs>
Isipansin.
Hindi, ganun lang.
<laughs> Ganun lang pala daw. <laughs> Parang ang dali, pero di ko.
Diba? Mamaya puno na yan.
Huwag mo lang huwag mo lang
Ah, sa ano lang pala sumasabi.
Oo, kung saan-saan lang sila masasabi. Sabi.
Dito makahuli ka lang ng mga 3 kilo.
Pwede na.
Ano na, libre na yung 3 dinner yata, no?
Oo, kasi ano eh. Ah?
Pag nakulong mo yan, marunong ka na. <laughs> Diyan nga madami sa side na yan.
May pasok kayo dyan?
Parang kumapit ata doon.
Ang ganda pala nito gamitin ano eh. Ang liwanag sa ano eh. Pag-vlog oh. Oh.
Ah, ano yan?
<laughs> Yung ilaw.
Saan mo nakuha yan?
Pag napuno mo yan to, 15 kilos yan to.
In-order ko sa, oh, ayun pa oh.
Ah, oo. Ingat yung hati mo.
Oo.
Maganda pala yan.
Yung,
Pero pipindutin mo pa.
HBD.
Pipindutin mo, i-on mo lang.
Gawin mo lang.
akin na yung flashlight.
Oo. Itong gamit ko.
Ito ah. Nakadikit lang dyan. Dikit mo sa housing.
Hindi.
Magkano bili mo?
Ano?
Maraming ilaw, oh.
8BD. Oh, ang lakas eh.
Ay, ano dyan, importante yung battery niya.
Liwanag mo dito oh.
Importante yung battery.
Sabi siguro.
Kitang-kita ka dito eh. Tisoy ka pala pagka dito sa ilaw ko na to.
Ah, siyempre, kalbo eh. <laughs>
<laughs> Ah.
Kumpleto ako sa gamit niya. May, alam mo yung may bago ako ngayong kwan. Yung, di ba B8 ang lumabas?
Ah.
Ay, ang micro card na, ano?
Ah, microchip card.
Ang sa akin ngayon, ganito na kalapad, oh. Hanggang sa bahay. Kinakantahan ko na lang eh.
<laughs>
Tapos pindutin mo, may nagpapalakpak.
Wala may tungtungan, ano, ayan o. Mga kahoy dyan.
Dapat may ganon ka.
Baba.
Sayang, oh.
Ito to.
Dalawang butas pa naman.
Malaki. Mahaba yung ano niya, dalawang butas eh.
Ah, tumama ka, no?
Mama. Eh kasi eh, andyan ka sa ilalim eh.
Oo. Eh, dala naman ako. 27 pa naman to.
Siyete, putol.
Kaya pa to repairin.
Oh, kaya pa yan.
Dalawang mata talaga.
Atin naman, walang imposible eh.
Ito ang isang gamitin ko kung mapano niya to.
Eh, kung wala kang ganyan, pang ano, pag papasak talaga sa kamay mo yan, ganyan.
Oo, pag wala kang basahan.
O yun, 4 na piraso na mga kasabi.
Buti may dala ko isa.
Ah, may spare ka na, Rad.
Ito, kwanto, casting talaga to. Caster. 160 ito ang kanino to.
Yan, papartneran mo lang yung binili mo na ano na yun.
Tama.
Panalo na yun, ng maganda-gandang rod.
Meron ako doon.
Yung reel mo na yan.
Meron ako.
May pumunta na.
Sa kwan. Environmental.
Dito?
Oo.
Walang yun ng tubig dyan.
Tapos,
Nag-monitor lang nila yan, baka may oil spill pa.
Ayan.
Ano nga ba mo pinadala?
Kasi yung tubig dito galing Banta yan eh.
Sa ulo mo.
Patay. Ano ka?
Pati sa damit, huwag mo ibaba.
Oo. Yan, yan.
doon sa damit, sandali, sandali.
Sa
Okay, kung tanggal, hawakan ko to.
Sandali.
Sakit yan.
Ayan, okay na.
Okay.
Ay, na isda mo.
Sumabit.
Oo, yun ay, ano, hila ng ano, pagka nasobran.
Iangat mo na talaga agad kasi ano, baka bumagsak na. Sayang. Absent tayo kahapon.
Pumunta kayo kahapon dito?
Eh?
Hindi pala mo.
Hindi ako nga, wala akong pasok ka.
Kaya pala, nakamas ka na nga.
Kasama ako eh. Dalawa sila ni Kwan.
Hindi, pagpunta namin yung tinatawagan ka namin.
Puno ba yung rep eh?
Nakatulog ako noon.
Sabi ko, ano to, tinatamat siguro to, may PC. Kaya umalis na kami.
Hindi ko alam kung ubos na na yung...
Bagay, pumunta ng araw na pag
Ano ba? Ah?
Tuloy ko. Parang pagtagalog.
Baon, hiwain mo na pa.
Ang dami tinik na talaga sa tinik.
Tumabit sa tinik. Maano ng kamay mo. Wala ka.
Tinik talaga dito sa may pinakatinik niya. Ano, ano lang. Canada.
<laughs> Ano sa buntot?
Dito. Magbul talaga siya. Pag tinamaan, hindi makawala.
Ha? Pare-parehas yung size nila.
Dito ulit sila.
Dito muna dito. Ayan. Dito. Banda mo dito, nakakumpul lang.
Dalawa man to.
Oo, pati Nora, ano, Nora nali.
Nura-nura na dali pa. Nura-nura. <laughs> Nakikisabay.
<laughs> Ay, sumabit pa na isa, no?
Pati Nora dali.
Nakikisabay eh. Pagpain nito.
Loko Nora eh. Pagpain sa live bait.
Oo.
Yari siya, natiyan din siya, oh. Sa laki ba naman ng triple hook na yan? Agip siya eh.
Hindi ba eh. Bihira lang pumunta dito.
Nahirapan ka. Madilim. <laughs>
Parang babaw.
Ay. Grabing sinabit.
DJ. DJ. Parang lambot ng DJ ah.
Tumama sa tinik.
Hindi, nasali pala yung ano.
Importante yung DJ.
Kawawa naman. Kumano na yung
Oh, puro buntot tama. <laughs> Oh, laglag na.
Binuhol niya oh. Dali. Dali ng puto bro.
Okay.
Dalawa-dalawa mga kaswabe. Yan oh. Malupit ito manghuli. Dalawa-dalawa, puno ng balde. Mahirap hulihin kahit nandito na sa ano, taas. <laughs> Panay-panay mo yung galaw. Nakalayo sila. Pero pag yung mga magbibilang ka ng mga 5 seconds to 15.
Sulit to.
Ulit ba yan?
Oo. Swerte eh. Sulit to siya.
Dapat naghati na kayo.
Oh, dalawa. Kaya pala bigat eh. <laughs>
Paano mo sila doon, no? Ay, tugon mo sila doon. Para makakuan.
You catch there? You have there?
Yeah.
Something. Ha?
Pupwestuhan nila yan dyan. Sabi ko nga ba eh. Binabantayan lang nila yan eh.
Oh, oh, nalaglag na yung isa.
Oh, pupunta na yung isa, bibili na ng sinigang, oh.
Ano, ulam namin, sinigang,
May sarili na, bibili na ng sinigang mix.
Mamaya pag uwi ko rito, magsigang, magsabaw na naman ako niyan.
Puta, may ipit ka eh.
Wala naman, ayaw kumagat.
Ayaw kumagat ng ano?
Ipit.
Yung dulo?
Hindi ko nga pag-ipit ko, hindi ko makuha
Ano nangyari sa ipit mo na hindi makakagat? Nakakakagat eh.
Sa taas lang, sa baba, walang.
Buntot, tama ah.
Pag buntot kasi matigas.
Matigas hilahin, ano?
Oo.
Marami din doon, kaso ano,
Malalim.
Doon, yung halagag ba?
Sa kwan, hindi sa
Hindi sila tulad, hindi sila tulad katulad dito.
Oo, no, no. Taga-Saraga lang to. Taga-Saraga. Akin yan, akin yan. Hanggang taas.
Ha? Hindi na tayo?
Ito, ba't mataba? Akin yan.
So yan mga kaswabe, punong-puno na. Punong-puno na ang lagayan namin. So, uwi na. At panalong-panalo na naman itong huling ito. At itong mga tropa dito, nag-i-enjoy pa sila dyan. Ayan na. Ang dami nila ngayon. Ang gabi, ayan, oh. Ang dami na.
Ano yan, sir? Video?
Video yan, nandito ka na naman.
Paano mo ako makikita dyan sa vlog mo?
Ay, makikita ka niyan. Eh, panoorin mo kasi.
Ini ang Bicolanong Uragon.
Oh, yun.
Tawa na naman si Mano. Eh, Uragon man, oy. Barakito, Kigadan.
Ang dami yun, oh. Yung oras 7 o'clock.
Dinaig pa si, kwan eh. Dinaig pa si, sino artista na, kwan? Si Manoy.
Oo, si Eddie Garcia.
Si Manoy, si Eddie Garcia. Bicolano yung Uragon na to.
Yun ang sobrang orag, ano?